Welcome sa ating bagong programa, ang HOKtional. Dito ay pag-uusapan natin ang mga strategy na pwede niyong gayahin mula PKL diretso papunta sa inyong mga ranked games. Ang unang pag-uusapan natin ay si Zhuangzi, also known as Kuya Whale.
Nahabol niya itong si Kuya Whale.
Yun na yan. Oo.
Kuya Whale, bigyan ng jacket. Masyado siya nilalamig.
Wala mo na.
Oo.
Tinatanong niya, gusto mo jacket? Gusto mo jacket?
Si Zhuangzi ay isang roaming hero na perfect para sa mga gustong tumangke ng damage while also providing support. Meron siyang slow, konting damage, at meron din siyang pandagdag ng move speed ng kampe. Dagdag mo din dyan ang kanyang passive na may damage reduction at crowd control immunity. Pero ang game changer talaga kay Kuya Whale, ang kanyang ultimate. Ang butterfly effect ay nagbibigay ng jacket <laughs> sa kanyang mga kasapi. Instant shield and crowd control immunity ito, mga lods. Kaya talagang nakakapagtaka na nung spring season ay isang beses lang siyang nagamit. Pero ngayon sa PKL Fall, nagamit na siya ng dalawang beses. At sa parehong pagkakataon, it was to counter Dharma. Sakto din kasi, kapag kami tumamang truth mantra or anything na malaking crowd control, isang pindot lang ng butterfly effect ay na-counter nyo na at na-negate nyo na ang ultimate ng kalaban. Pero para mas magbigay ng deeper analysis kung bakit siya mas sikat this season, tanungin natin si Kuya Shinbu.
With the meta shifting towards longer games, lalo na with the introduction of turret shields, no? Medyo mas kailangan yung mga compositions na magkakasama and is able to actually reach that late game. So kung magkakasama, napapunish yun madali ng mga setup heroes like Dharma, Princess Frost, AoE crowd controls, no? Kaya naman, ang gandang pagsagot doon si Zhuangzi. Kung kayo ay practicing 5-man, ano, that really wants to get your lineup straight, do consider having Zhuangzi on your lineup, especially against crucial crowd controls.
Ayan na, longer games meaning kailangan mag-group up. At kapag ka nagkakaroon nga ng grouping na tulad nito, effective ang mga hero na nagsaset tulad ng Dharma. One big counter, si Zhuangzi. Kaya tip sa mga grinderies natin dyan, kapag support kayo at nakita nyo nag-pick ng Dharma, Mozi, or anything na may crowd control na malakas ang kalaban, huwag na mag-hesitate. Itry na si Kuya Whale. Abangan ang HOKtional Episode 2 next week. Kita-kits sa PKL!